Hello po mga kalaki, alas otso na po ng umaga, ang ganda ng sikat ng araw, halika na. At syempre, nandito po ulit tayo sa magandang park namin dito sa San Jose City, Nueva Ecija. Dito po sa may uh, Diamond Park, dito po sa Barangay Tayabo. At ito na po ang mga three-digit lucky numbers ngayong umaga. Ilaban mo na. Hong Kong, nine two zero. China, one eight five. Texas, three seven four. Israel, two two zero. Las Vegas, nine six two. Alaska, one eight five. Saudi, six six one. Japan, three four zero. Italy, two nine six. Germany, nine four four. Korea, six eight four. Greece, three one zero. Canada, two six eight. Mexico, nine five nine. Australia, three seven seven. New Zealand, five five one. India, six five six. Philippines, two three eight. Thailand, nine two nine. Taiwan, six six eight. Malaysia, five five zero. Dubai, three one zero. At ayan po mga kalaki ang mga three-digit lucky numbers ngayon pong umaga. Halika na, kahit ako ngayon lalaban ako. Grabe, ang lalaki na talaga ng mga prices talaga ng mga uh, uh, mga tinatayaan natin, ano. At sana po good luck, sana po isa po sa atin maging mapalad po na manalo. Ano ba yan, may kumakagat sa akin. <laughs> Ingat po mga kalaki, good luck!